Ano sa mga aki ko yung mga trabaho?
Hain si Papa Biyang? Saan si Papa Biyang? Biyang, si Papa.
Karaoke tiya, te. Ano kang arog ka ni?
Takot ako magpalas kuko niya ti sa bitis.
Hindi, miski ako.
Iba ang kay itsura.
Miski ako.
Iba na kay itsura.
Ano na kaya, palaba?
Oo, malaba. Tapos itong may nakalaag sa ano, no?
Miski ako, takot ako.
At sangkan sa kublit so naputol.
Dikit lang nga niyan, tig ano ko dyan, tigpalas.
Oh, lalagpas na, oh. May mga laman kaya.
Baba. Uy, salamat.
Salamat sa Diyos, Amang Diyos.
Nagbababa duman sa ano?
Mga to sa kuya.
Sa barley.
Wala sa ito.
Rice coffee.
Ayun na to, mara aldaw mo, maday mo na bago ng kakanon mo.
Hanggang bumaba.
Nagmunggo na yan. Maray man.
Gusto nga sa rutasan mo.
Sabi ko, hanggang atyan mo mala, so tada, oh.
Ano, yung kung kinakandit lang na maluto.
Salamat. 301.
Bago 355. Nabawasan ning ano, 54.
Sabi ko, ay, kalmi, ano,